Nanonood puto. Si nanay o si tatay para makapalit bugas apo. Oh. Pila pa nakabok na bili, nay?
Pila na kapunday?
Nami sa SM, nanay o si tatay oh. Taga-asa pa mo, nay? Amo na mo puto. Ha? Ha? Ah, oh, tagpila ba na? Ha? Ang buhok? Uy, dagan-dagan pa man na nabili na na. 15. Tagay ra kong kuan. Be, di maklaro si nanay ug si tatay oh. Di ba siya? Tagay ko og 20 ka buok. Ah. Tag 15. Oh, sige, 20. Oh, tagay ko 20 ka buok, be. Ako palitan na ni si nanay ug si tatay. Nami sa SM oh. Atubang ala, SM gyud sa kilid nami sa SM. Lagi na ko si tatay ug si nanay nagsuroy ko nung ah, mapit tayo, be. Oh, adama na no? Oh, una ila puto, mga kababayan, oh. Naglibot-libot na kuno sila diri syudad. Unya uli gusa pa. Ah, ha? Baklay pag ka sa gusa wala pod. Nagsakay, lagi. Basta layo ah, kayo. Oh, 20 ka po. Para magamay-gamayan po ninyo. Duha ka silupin gyud. Ah, sige. Ha? Oh, sige na.
Ay,
Oh, di pila na lang kabuk mabili na nanay. Ha? Baka pamalit na sa kuan.
Kapalit ang gatas.
Ha? Nanay kay gatas? Apo. Abi na kong inyong anak. <laughs> Ha?
Gamay na kay sweldo.
Pila sweldo sa nanay?
Okay.
Oh, lagi. Client sa SM. Ha? 30, 20 na. So, ikaw ka nanay. Kana. Pila na mo katuig kanina, nay?
Okay na kayo.
Dugay na mo suroy-suroy ani. Diyos.
Uli ko siya.
Ah, mauli na din mo. Kaya hapon naman po. Ha? Ha? Amo to na palit. Tuwas na mo. Silong sa takajot. Diyan kay init.
Nagpalit mas tatay og ikubag, ikubag, ah, ikubag ba? Oh, ba. Ah. Ah. Magpasalamat daw sila sa ako, mga kababayan. Napalitan sila 20 ka buka putong balanghoy ba? Lami mo kunin putong balanghoy po. Dugay pa to sa tatay ah. Ah, kato nang kapot palit pa. Ikubag. Lagi ta sa SM, mga kababayan, nasundan ako si nanay sa tatay na lang. Nakapalit ang ikubag sa tatay. Kaya mauli na kuno din sila. Among sorry pa mo tay.
Sorry kami.
Ah, gamay na lang man. 20 ka po. Tag 15.
Tagin.
Oh, sige.
350. Ah,
300. Pero imo na ng 500 na eh. Para gatas mga, palit gatas ha?
Salamat kita.
Ha?
Salamat yung panimot eh.
Ah, sige, sige, sige. Sige tay, ato na po ko. Tay, may nagkasunod lang ta. Ta, sige, ato na ko tay. Nay. Sige, salamat po. Manguli na daw sila. Ako na lang kita ka 500, mga kababayan, kay wala ko na papalit gatas sa ilang apo. Na SM oh, SM tatungod yun. Baklay ta paingon sa kwan. Guys, ano?